Hi mga Kalane! Welcome back sa aking YouTube channel, Eleyna Vines. Kadalasang tanong, 60 na ako, pwede na ba akong mag-retire sa SSS? Ang sagot, depende po yan. Kaya sa video na ito, aalamin natin ang tamang proseso ng optional retirement kung kailan ka talaga pwedeng mag-file. May nag-message kasi sa akin nung nakaraan at ang sabi niya, "Ma'am, 60 na po ako, akala ko automatic na ang retirement sa SSS. Pero bakit po kaya nare-reject ang application ng mga kakilala ko?" Alam nyo ba mga Kalane, ang dami talagang nalilito dyan kasi ang akala natin pag naabot natin ng 60, automatic na ang pagre-retire. Pero ang totoo, may malaking tanong dyan, lalo na kung may trabaho ka pa. Kaya sa video na ito, I will explain it to you guys in the simplest way possible. Pag-uusapan natin ang SSS optional retirement mula edad 60 hanggang 64. Aalamin din natin kung bakit hindi ka pa qualified kung may trabaho ka pa rin at kailan ba talaga pwedeng mag-file ng walang problema. Mahalagang malaman niyo to mga Kalane para hindi kayo magkamali o malito. Okay, simulan na natin ang common question. Kailan ba talaga ako pwedeng mag-retire sa SSS kung nasa edad 60 hanggang 64 na ako? Simple lang yan guys. Pwede ka na mag-file ng retirement benefits kung wala ka ng trabaho. Yan ang pinakamahalagang kondisyon para sa optional retirement. Nakadepende siya sa current employment status mo. So bakit nga ba ganun? Bakit mayroong kondisyon? Kasi as the name implies, optional nga yan. Para lang yan sa mga miyembro na nasa edad na to na wala nang pinagkukunan ng income from work or business. For example, kung nag-resign ka na or nagsara na ang negosyo mo kung self-employed ka at totally huminto ka na sa pagtatrabaho. Kaya tandaan nyo to everyone ha, sobrang importante to. So kung 60 to 64 ka at may trabaho pa, sorry pero hindi ka pa pwedeng mag-file ng SSS retirement. Kailangan mo munang huminto sa pagtatrabaho, mag-resign or magkaroon ng separation from your employment bago ka maging qualified for optional retirement. Pero kung 60 to 64 ka na at wala ng trabaho, okay, go for it. Pwede ka na mag-file ng iyong retirement claim. Imagine this mga ka-SSS, kung employed ka pa rin, tuloy pa rin ang contributions mo sa SSS. Aktibo ka pa rin miyembro na nagtatrabaho, so hindi ka pa retired sa mata ng SSS kahit na 60 na ang birthday mo. Para mas maintindihan natin ang point na to, ikwento ko sa inyo ang nangyari sa tita ko. Yung tita ko, 61 years old na, napakasipag niya, halos 35 years na siyang naguhulog sa SSS. Kaya sa isip niya, okay, 61 na ako, ready na ako mag-retire. Kaya naman, ang bilis niyang nag-file ng kanyang retirement application online kasi excited na siyang magpahinga. Pero guess what? Rejected ang application niya. Nakakalungkot, di ba? Bakit kaya na-reject ang application ng tita ko kahit na 61 years old na siya at kumpleto ang contributions niya?
Because she's still employed, nagtatrabaho pa rin siya. Kahit nasa 60s na siya, hindi pa rin siya qualified. Ang lesson dito guys, kung 60 to 64 ka at gusto mong mag-retire, dapat wala ka ng work. Period. Kaya kung 60 ka na pero nagtatrabaho pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang hulog mo sa SSS. Hindi ka pa considered na retired. Ang maganda rito, habang naghuhulog ka, mas tumataas din ang posibleng monthly pension mo pagdating ng araw. Pero huwag kayong mag-alala, may tamang panahon para dyan. Sa totoo lang, maraming tao ang nagre-resign before they turn 65, specifically between 60 to 64, para makuha na nila ang kanilang benepisyo. Okay lang yan, but you need to prove na wala ka na talagang trabaho. Usually, hihingin dyan ng Certificate of Separation from Employment mula sa huli mong pinagtrabahuhan. Ngayon, let's move on sa edad na 65. Ito ang edad kung saan masasabi kong nagiging automatic ang iyong SSS retirement. Yes po, tama po ang dinig nyo. Pagdating mo ng 65, qualified ka na mag-retire sa SSS. Kahit pa may trabaho ka pa or may negosyo, hindi mo na kailangan patunayan na tumigil ka sa trabaho. Wala nang Certificate of Separation na hihingin sa'yo, ang edad na 65 mismo ang eligibility requirement mo. Ito ang malaking pagkakaiba mga ka-SSS, kaya kung plano mong magtrabaho beyond 60, halimbawa hanggang 65, hindi mo na kailangang mag-alala sa employment status mo for your SSS retirement application. Sa edad na ito, automatic kang qualified. Ito ang dahilan kung bakit ang ibang miyembro ay pinipiling magpatuloy sa pagtatrabaho hanggang 65. Mas kampante sila dahil wala na silang kailangang patunayan bukod sa kanilang edad at syempre ang kumpletong kontribusyon. 60 to 64 at wala ng trabaho, kayo naman kung qualified ka na, whether 60 to 64 ka at wala ng trabaho or 65 ka na, pwede ka nang mag-file ng iyong SSS retirement benefits online. But mga ka-SSS, reminder lang, make sure na updated ang lahat ng records nyo sa SSS and kumpleto ang lahat ng documents nyo. Kung may kulang or may hindi tugma, malaki ang chance na ma-delay or tuluyang ma-reject ang application nyo. So, ibig sabihin, meron tayong dalawang way para makapag-file ng inyong retirement benefits. Pwede ito ng online at pwede rin naman na bisitahin nyo ang mismong SSS branch na pinakamalapit sa inyo. Okay mga ka-SSS, time for a quick recap. Gusto kong siguraduhin na naiintindihan nyo talaga ang lahat. Ibig sabihin, age 60, 61, 62, 63 at 64, pwede mag-retire kung wala ka ng trabaho, optional yan. Pero kung may trabaho pa, hintayin mo muna ang separation mo bago ka mag-file at huwag magmadali.
Para naman sa age 65, automatic na ang retirement kahit employed ka pa, no worries. Kaya mga ka-SSS, huwag natin gayahin ang pagkakamali ng tita ko. Alam naman natin ang tamang rules at siguraduhin nating ready tayo pagdating ng retirement. Ang kaalaman ay tunay na kapangyarihan, lalo na pagdating sa inyong kinabukasan. At kung sa tingin nyo marami kayong natutunan sa video na to, please pag-share naman sa mga kakilala nyong 60 anyos at pataas. Sinong nakakaalam, baka ito na lang ang hinihintay nilang impormasyon para hindi sila malito o magkamali sa pag-file ng kanilang SSS retirement. At para sa mas marami pang malinaw at diretsahang Pinoy Finance Tips, huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa aking YouTube channel, Eleyna Vines. Ano sa tingin nyo? May tanong pa ba kayo na gusto nating sagutin sa next video? I-comment nyo lang sa baba. Maraming salamat sa panonood and I'll see you guys next time.